Hi guys! Maayong adlaw kanatong tanan, guys. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa mo diri, ipalihog ko diri og click like, share and subscribe, and also guys, paki-bell all pod ang notification bell para din guys ma-notify mo sa ating mga future upload. So karon ra jud ko naka-upload og video guys tungod sa kabisi sa ating panginabuhi, no. Sobrang thank you guys sa nagsuporta po sa ating mga short video. Sobrang thank you guys. So for today's video guys, kararating ko lang, galing po ako sa trabaho. Tapos naman guys, pagdating ko, ang dami kong na-receive na mga utanon galing sa ating pinakama the best na kaibigan na Miss si Manang Mimi's Vlog. So ipalihog ko kanang subscribe sa iyang channel guys. Ipalihog ko subscribe sa iyang channel, Manang Mimi's Vlog. Sobrang salamat kaayo. So ipakita na ko sa inyo guys ang ating mga na-receive, no. So grabe ang kuan niya, ang dami ng harvest niya sa iyang garden. Nag-share din siya guys. Ipakita na ko sa inyo guys ang mga dinala niya dito sa bahay. Sobrang thank you kayo, Manang Mimi's Vlog. If you are watching, thank you so much. Ang una niyang dinala guys, grabe talaga, pati sako, pati bag na sako dinala niya sa akin. Binigay pa talaga niya sa akin guys. So ipakita ko sa inyo. So ito yung binigay niya guys, oh. Sus Ginoo, ultimo ako, kasya siguro ko dito. Talagang magkasya ako dito. Grabe, ang ganda ng bag niya, oh. Sudlanan niya kanang mga utanon bitaw guys. Kugihan kayo na si Manang Mimi's Vlog. So, kung hindi pa kayo guys naka-subscribe, please do subscribe to her channel. So, ito guys, ipakita ko sa inyo ang lahat ng mga dinala niya sa ating bahay. So, kita ko sa inyo guys, ito po ang una niyang i-open natin. Di man makita sa kuan. Wala akong cameraman kasi. Ito guys, i-open natin. Hala. Uy, uy, nagdala siya kanang kuan. Nag-bake siya og kanang. Grabe na talaga ito si Manang Mimi. Ikaw talaga, Manang Mimi ba? Ay, kanang murag mamon sa atoa. O dili, kanang itong baligya sa una. Hala, masarap ito, oh. Grabe talaga, Manang Mimi. Salamat kaayo. Thank you kaayo, Manang Mimi. Sobrang thank you. Please subscribe to her channel, guys. And also, dala pa gid siya, oh. Unsa ka ni? Hala ka. Wow, amazing. Hala, grabe talaga ito si Manang Mimi, oh. Ituyo ko talaga ito na vlog, guys. Hindi pwede nga di ko to ma-vlog kasi sobrang ganda ng dala niya, oh. Nag-bake siya ng ganito. Kuan daw ito, kanang squash daw ito, guys. Guys, squash nga kuan cake. Grabe, ang galing niya talaga, uy. Naka, sobrang thank you, Manang Mimi. Sobrang thank you. I-appreciate talaga natin yung guys, mga receive tayo ng mga blessing nga ganito. Tapos, Tapos naman guys, nagdala pa talaga siya ng kuan. So, uy, di man ako makikita. Uy, sandali. Ano natin? Nagdala pa siya guys ng homemade pickles. Ayan oh. Oh, homemade pickles. Ay, bahala na hindi niyo ako makikita. Ibipatong natin dito eh. Tapos naman guys, nagdala din siya ng kanang tomato sauce. Ginawa niya homemade. Grabe naman talaga ito si Manang Mimi. My God, Manang Mimi, salamat talaga. Bi ikuan ako, bi kay akong picturean. So, nag-PM siya nako guys. Wala ko dito sa bahay dahil naningkamot pa ang inyong lula, ang inyong lula. So, ayan guys. Tapos naman guys, ito yung mga dinala niya. Ito yung mga dinala niya guys. Ayan oh, dinala niya. Ayan. Ito gusto ko mag super thank you kay Miss Nida Brosnihan. Thank you so much. Tapos naman guys, ito dinala niya guys. Oh, ayan. Bread, ito. Pati yung mga gulay guys. Ayan yung mga ating mga gulay. So ito yung ating mga kalbasa guys. Binigay ni Manang Mimi's Vlog. Sobrang salamat talaga. Sus, grabe guys. Mayroon pa tayong kuan, kaning dako nga kuan, watermelon. Hala ka, sobrang thank you talaga guys. Grabe. Grabe talaga si Lord magbigay ng mga ganito, uy. Alam nyo, mahirap ang buhay ngayon. Ang hirap ang buhay ngayon guys, pero may mga tao talagang ano, maaano ang puso, yung ano ba, busilak ang puso, mamimigay talaga. Ito guys, bigay lang po lahat ito sa akin, bigay lang. Sobrang thank you talaga Manang Mimi's Vlog. Thank you so much talaga. Tapos naman guys, maipapakita din ako sa inyo na binigyan din ako guys ng kuan. Anong tawag dito? Yung portrait ng aming artist and residence. Gusto ko mag super thank you sa iyo. You don't wanna be mentioned, but thank you, thank you so much. Ganda pa ng ginawa niya. Tapos, i-pre-frame, ilalagay ko rito kasi guys, ano na siya, kanang na dumating na yung turn niya, na pinapalitan na po siya. So, nag-iwan po siya sa akin ng kanyang masterpiece. Sobrang thank you kay sa ngatanan. Thank you so much. I know you don't wanna be mentioned, but thank you, thank you so much. So, pakita na ko sa inyo, guys. So, ito yung ginagawa niya, guys, oh. Ito yung binigay niya sa akin. Oh, sobrang ganda. Grabe ang ganda, guys. Nakasulat talaga dyan to Melanie. Tapos, yung pangalan niya dito, hindi ko na lang sasabihin. So, ayan oh, ginawa niya guys. Oh, grabe talaga siya guys. Yung heart and soul niya, magaling, magaling talaga siya. Sobrang thank you kaayo. So, Sobrang saya ko dahil siyempre binigyan ako. Binigyan ba ako? I mean, sino ba naman ako? No. Na ano, tapos, basta dami kong na-receive, guys, na mga ganito. Marami kong na-receive. Sobrang salamat talaga. Binigyan pa ako ng malaki na sako. Ayan guys, oh, malaking sako. Ayan. So, i-end ko na po ito nga vlog, guys. I hope nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. Thank you so much once again, Manang MemeVlog. Sobrang salamat kaayo. Sobrang thank you kaayo. Alam ko, mapanood mo itong aking vlog ngayon. Sobrang salamat kaayo, Manang Mimi. God bless sa'yo. Thank you guys and we'll see you all sa ating next vlog. Bye-bye!